Uh, ayan, wala tayong gasolina mga kamax. Ay, ay, weak battery. Weak yung battery, hindi na, hindi na, hindi na siya maka-start mga kamax. Alright, no? So, what's up mga kamax? So, bali, ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Kasi, di ba, napansin nyo sa last video natin yung mga kalukuhan <laughs> yun mga kamax. Kasi nga, uh, may problema tayo sa ating uh, last na camera. Yung ginamit natin na last camera mga kamax ay hindi ko alam kung bakit mag-corrupt yung memory na ginamit natin doon. Nag, nagbili pa naman ako ng bagong uh, memory card mga kamax, thirty-two G B. Yeah, akala ko okay na yon. Ayun pala, ganun pa rin mga kamax, mag-corrupt pa rin pagdating sa editing. Kasi cellphone yung panggamit na pang-edit ko. Yung memory card na i-transfer ko sa cellphone mga kamax, pagdating doon sa cellphone ay corrupted na po yung memory card. Pero mag-play pa naman doon sa action cam na ginamit ko. Kaya wala tayong upload kasi nga yung mga video na ginawa natin ay hindi siya ma-upload. Kasi hindi siya ma-edit, mag-corrupt siya, ma na uh, corrupted pa yung memo memory card pagdating sa cellphone. Sayang no, uh, bumili pa naman ako ng ano mga kamax. Uh, bumili ako ng uh, card reader at saka O T G kasi baka doon uh, pwedeng masulbad yung corrupted, eh <laughs> ganun pala. The same lang, the same lang pala mga kamax. So ngayon uh, nakapag-decide po ako mga kamax na uh, bumili lang ako ng bagong kamera. Kasi ito yung kamera na nabili ko mga kamax ay pwede to siya na sa cellphone na lang, uh, direct sa cellphone, uh, bali connect na lang po siya sa wifi ng kamera, tapos doon na lang po sa apps ng kamera, doon sa cellphone na lang po tayo mag-edit directly na po, i-download na lang po natin yung mga video natin na, na ginawa. So ang kamera pala to mga kamax ay ang ausek S sixty. Um, ilagay ko na lang dito sa comment section kung saan ko to nabili mga kamax. So sana no, uh, base sa sa review ng kamera na to mga kamax ay uh, napakalinaw po yung kuha ng video at saka super wide po siya. So sana lang no, kasi doon ko na to makikita mga kamax sa, sa ano na pagdating na sa editing at malaman ko rin yung audio kung gaano ba kaganda yung audio natin ngayon. So kayo na lang po ang humusga mga kamax kung gaano, kung malinaw ba yung kamera at saka gaano ba kalinis ang audio. So tara. So bali papunta tayo ngayon sa trabaho mga kamax. Mamayang hapon no, pag out natin, so balik biyahe tayo sa Maxim. Hindi ko alam kung tama ba tong set up ng kamera ngayon, naka, naka ano ba siya. Uh, i-set up natin. Set up na lang natin doon pagdating natin sa highway.
So ayan. Babaan pa siguro ng konti. Hindi ko alam kung tama na ba to. Okay na siguro to ganitong ano setup, no? Parang may tabingi siya konti. Yan. So what's up? So yan po yung itsura niya mga kamax. Alright. <laughs> So yan po ang ausek S sixty. Tsaka touchscreen na po siya yung L C D niya mga kamax. Pero parang may tabi, parang ano siya, no? Parang tabingi siya ng konti. So, so ayan, let's go. Yan po yung itsura natin ngayon. Set up muna natin. Bali, ito yung pinakaunang video na kuha ng kamera na to mga kamax. Bali, naka-external mic po tayo ngayon. So tara. Alright. So shout out pa lang mga kamax no, sa bagong rider. Shout out sa inyong lahat, no. Uh, palagi ko tong inuulit-ulit sa inyo mga kamax na lahat ng mga pabayad online mga kamax ay mga scam po yon. Actually, maraming mga bagong rider nga na, na nag-comment sa ating video, no, sa ating mga tutorial sa Maxim. Kasi wala pa daw silang alam. Uh, at ayan, palagi ko rin silang sinasabihan, no, na lahat ng mga pabayad online ay mga scam po yun, lalong-lalo na po yung mag-additional ng mga malaking, uh, malaking tip. So isa po yun sa mga palatandaan na scam po yung mga order na yan mga kamax. So kayo na po humusga mga kamax sa kuha ng kamera na to mga kamax, kasi ito po yung pinakaunang video na ginawa ko mga kamax. Kasi uh, kababagong bili lang natin tong kamera na to. So sana magtagal to siya mga kamax at uh, pag-ingatan natin ito ng mabuti <laughs> mga kamax kasi <laughs> malaking ano to sa akin mga kamax, um, kumbaga uh, valuable to siya sa akin. So kayo na po humusga sa kuha ng kamera kung uh, smooth ba yung video, pati yung audio mga kamax. Paki-comments na lang din kung ano ba yung dapat gawin at saka yung kamera na to, kung malinaw ba siya. So papunta tayo ngayon sa trabaho mga kamax. Uh, bale gusto ko lang i-try itong kamera na to. Sabi nila mga kamax, uh, super wide daw to siya mga kamax. Uh, kuha daw to siya mga kamax hanggang dito daw.
Hindi, hanggang dito daw sa may side mirror, kuha daw to siya dito sa may side mirror na to. Pati yung minabila, hanggang dito din to sa kalahati ng arm. So sana lang kasi hindi, hindi ko pa naman makita to siya. Pagdating na sa editor to siya makita ko. So ano na lang, ah, kayo na lang <laughs> kayo na lang bahala. <laughs> Kayo na lang ba <laughs> humusga sa kamera na to mga kamax, kung ano ba siya, kung recommendable ba sa inyo or may ba, may dapat ba na baguhin. So thank you pala mga kamax, no, sa mga nag-subscribe sa atong YouTube channel. So malapit na po tayo mag three K subscriber mga kamax. So ayan, ang dahil po sa inyo dyan. So malaking tulong na po yan sa akin at at nagpapasalamat po ako sa uh, walang sawang suporta na yung mga uh, viewers natin, yung mga uh, subscribers natin. Uh, nandyan pa rin kayo, no? So thank you so much. Kumusta kaya ang kuha ng kamera na ito mga kamax? Ito may lubak-lubak. Uh, tingnan natin kung anong itsura sa kuha ng kamera, kung smooth ba siya. Parang papasok ata to. Ay, <laughs> nakala ko papasok kasi na si ate nagbukas. <laughs> May lumabas pala. Ah. Sa mga bagong rider dyan, ah, kung gusto nyo rin ma-replyan agad, no, yung mga nagko-comment sa aking YouTube. Kung gusto nyo rin ma-replyan agad mga kamax, kasi sa YouTube, uh, kadalasan sa gabi na ako makapag-open ng YouTube. Bale, pwede nyo akong i-message direct sa aking Facebook page. So, Newsbag, Boy Kulto. <laughs> So, yung mga content ko doon mga kamax ay mga uh, kalokohan po yun. So, pangpatanggal lang po ng stress, pangpa-good vibes lang po yun. At yung content ko naman dito sa YouTube ay yan, motovlog, uh, Maxim content. So, mga ganon. So, magkaiba po yung content ko sa Facebook page. At pwede nyo rin akong i-follow doon mga kamax. Thank you so much sa mga walang sawang suporta dyan sa akin. Ah, ouch. Hindi tayo makaabot sa <laughs> go light. Abutan tayo ng stop. Ayan o, five seconds, four seconds, three seconds, two seconds, one seconds. Ayan, warning, five seconds. So, wala na.
Maghintay na naman tayo. Ah, lang layo ah. Grabe, sobrang taas ng ano nito, uh, seconds ng stop. one twenty ata, one twenty seconds. Hintay tayo ng two minutes. Bale yung gamit natin ngayon mga kamax, naka-external mic po tayo ngayon. Kasi kaya nga is, isa to sa napili kong action cam mga kamax kasi may external mic na po siya. Tapos may stabilizer. And then anong kagandahan kasi nito mga kamax ay uh, may apps po siya na pwede natin doon kunin yung video na ginawa natin at i-download na lang po siya. Uh, less hassle na po siya mga kamax, hindi, no need na po natin tanggalin yung, mem yung memory card sa camera. Bale yung gawin na lang po natin ito ay i-on na lang po natin yung wifi at saka i-connect na lang po. Kaya isa to sa ano isa, isa to sa nagandahan ko na camera mga kamax. Kaya ito yung binili ko. Yung S nine R, eh, maganda naman din yung camera na yan. Kaso lang uh, wala po siyang stabilizer, pero parang smooth din naman yung yung ano yung kuha ng camera niya. Pero mas maganda talaga tong O six S sixty. Yun, nakita nak, nakita ko lang sa mga review mga mga kamax. Kaya ayan, nagustuhan ko talaga siya. Kaya ngayon, ah uh, sinubukan ko talaga siya ngayon papuntang trabaho mga kamax, para mamaya no i-upload natin to at ma-edit natin to para makapag-upload <laughs> para makapagbiyahe na rin tayo, ah, para makapaggawa din tayo ng video ng mga vlog natin sa biyahe sa Maxim. Mamayang hapon balik biyahe tayo. So shout out pala no sa mga rider na nabigyan natin ng mga free gloves. So shout out po sa inyo lahat. Yung iba hindi ko na-upload kasi nga nag-corrupt <laughs> yung memory natin. So okay lang po yon. Hindi po yun importante hindi ma-upload. Importante lang dyan ay kahit sa konting paraan eh, nakatulong tayo no sa ating mga kapong rider. Kahit mala kahit maliit na bagay lang po yun. Pero alam kong napakalaking tulong po yun sa kanila mga kamax. Kasi lalo, lalo na ngayon pag mainit ang panahon. So mas maganda kasi pag may gloves tayo. So may gloves pa ako doon mga kamax. So mamaya pagbiyahe natin, ipamigay natin yon. May natira pa tayo doon sa bahay. Ayan, bakit dito tayo <laughs> dumaan na? Pa, paliko man tayo no. Ayan, bali dyan po ako nagtrabaho mga kamax. Dito tayo na side. Tapos U-turn lang tayo. Ayan.
So hanggang dito na lang po yung video natin mga kamax. So shout, shout out po sa inyong lahat sa mga bagong rider. So shout out po sa inyo.